Camille, isang beses lang yun. Isang beses lang nangyari yun. Pero parang buong buhay ko, dinadala ko yung kasalanan yun eh. I said sorry already, di ba? Tapos pinagsisihan ko na. At hindi ko maintindihan. Sobrang gulong-gulo ko. Bakit tuwing nag-aaway tayo, pinipilit mo sa akin yan?
Alam mo kung anong dapat mong gawin? Ayusin mo yung sarili mo. Ayusin mo yung ugali mo. Patunayan mo nagbago ka, hindi puro ka lang salita.
Camille, na-late lang ako ng uwi dahil sa trabaho. Anong gusto mo sabihin ko sa boss ko pag may inutos sa akin? Uy, boss, wag mo akong payagan kasi magsiselos yung asawa ko, pinagbibintangan ako may babae. Ganon? Diyos ko naman. Ang babaw.
Totoo naman, di ba? Simulat sapul, babaero ka na. Dati pa, babaero, babaero ka na.
Mami? Daddy? Nag-aaway na naman po ba kayo?
Anak, hindi. May pinag-uusapan lang kami ni mami mo. Sige na, bumalik ka na sa kwarto.
Huwag na po kayong mag-away. Dapat, love niyo isa't isa. Di ba, sabi niyo sa akin, dapat love-love lang tayo kasi family tayo?
Yes, anak. Oo, halika na, matulog ka na sa taas. Halika, anak, tulog ka na.
Daddy, love mo ba po si Mami?
Anak, oo naman. Mahal na mahal ko ang mami mo.
Eh, ba't po kayo nag-aaway?
Eh, anak, mahal na mahal ko yung mami mo. Meron lang kami mga hindi pagkakaintindihan ng mami mo. Pero hindi magbabago yun. Love na love ko si mami.
Pinky promise?
<laughs> Promise.
Kung love mo si Mami, dapat mag-sorry ka sa kanya para hindi na siya magagalit sa'yo.
Eh, baka awayin na naman ako nun. Alam mo naman yung mami mo.
Pero di ba sabi mo po love mo siya?
Opo na. Sige na, baby. Magsasorry na si daddy kay mami. Lakas mo talaga sa akin.
Yay! Go, Daddy!
Wait mo ako.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ma, sorry. Ma, sige na, huwag ka na magalit sa akin. Bati na tayo. Para kay baby, oh. Hindi mo na ba ako mapapatawad? Hindi mo na ba ako mahal?
Kung hindi kita mahal, hindi ako magalit sa'yo.
O, yun naman pala eh. Alam mo, mahal, hinding-hindi ko kayo pagpapalit ng anak natin. Inaamin ko, nagkamali ako before at pinagsisihan ko na yun. Pero yung mga ganitong bagay, sana mapag-usapan na lang natin na maayos. Kasi kahit anong gawin natin, kahit pa sirko-sirkohin, <laughs> kahit pa sirko-sirkohin natin, kinasal na tayo, may pamilya na tayo, hinding-hindi ko kayo iiwan ng anak natin.
Oh, sige. Sorry din ha. Namiss ka lang naman namin ng anak mo eh.
Huwag ka mag-alala, mahal. Kahit ilang beses ka pang magalit sa akin, hinding-hindi ko kayo iiwan ng anak natin. Mahal na mahal ko kayo.
Promise?
Pinky promise?
<laughs>
<laughs>
Anak, nakikita kita dyan. Kanina ka pa dyan. Halika na nga dito.
Thank you, Mommy and Daddy. Walang mag-aaway ah, kasi ang happy family, love-love lang palagi.
Opo, anak.
Opo.
<laughs> Halika nga. Cute-cute talaga sila. Oh.